Alam niyo ba guys, marunong na ako. <laughs> Marunong na ako magkulot. Ito nga pala yung bago kong na-avail sa HODEKT. 2-in-1 curler to. Automatic. Una ko nabili kasi hindi siya automatic. Ang ganda rin pala ng kanyang cord. 360 na siya. Sobrang dali lang gamitin ito guys. Tsaka napaka-aesthetic pa ng itsura niya. Ang kinuha ko nga pala na color is pink. So merong limang buttons dito. Ito yung on and off. Long press mo lang siya. May tatlong heat level temperature siya dyan. 160, 180, tsaka yung 200 yung pinaka-maximum. Makikita ko yung plus sign dito para i-increase yung kanyang heat level. Meron namang minus para i-decrease. So itong dalawang buttons naman na to, ito yung kanyang direction ng rotation niya. Pag gusto mo ng pa-right, ayan. Ang direction na pa-left, press mo lang yung left. So ganito lang yung kanyang pagkulot. Pasok mo lang siya dyan, ini-insert ko lang siya dyan. Then, i-press ko tong since gusto ko ng pa-left na direction. Ayan. Leave mo lang siya dyan ng mga few minutes. Diba? Mas madali na siyang magkulot. Automatic pa kasi hindi mo na kailangang iikot-ikot. Ipapasok mo lang dun yung hair mo. Ayan, hindi ka mapapaso dito. Diba? Ang ganda niya. Tapos, detachable to. Aalisin mo lang siya kapag gusto mo mag-straight ng hair. Pang straightener. And i-glide nyo lang siya pababa. Ang kintab niya sa buhok. Ang ganda niya sa buhok. So, ito yung curl. Nakikita niyo ba? Di ba ang kintab niya? Oh, ang ganda niya. Kaya kung naghahanap ka ng affordable, user-friendly, pasok na pasok sa budget mo, 2-in-1 curler na, automatic pa, i-check out mo na to. Diyan yung yellow basket. Bye!